Tatlo. <laughs> Tatlo.
Oh, tatlo na naman.
Tatlo na naman. <laughs>
Tatlo na naman. So, what's up mga kasima? Welcome back to my YouTube channel, Nelson Sagun Vlog. Yan. Nandito na naman po muli tayo sa ating favorite fishing spot. Lagi nating makakasama ang ating fishing buddy na si Boss Ed. Ayun, nandun. Uh, gaya ng setup pa rin natin mga kasima. Isang rod. Isang rod na pang baitandwait. Tsaka isang rod din na pang uh, cast and retrieve. Uh, pang ilalim. Gaya ng ginawa natin yung nakaraang video natin mga kasima. So talagang sobrang sorry Bro Ed sa nangyari noong nakaraan. Pasensya na, nakawala yung isda mo. Wala, napunit. So anyway, uh, ganun talaga ang ano, ang pag-fishing. Uh, meron talagang nangyayari, kaganapan na ganun na aahunin mo na lang, mahuhulog pa. Mapupunit, matatanggal pa, mga ganun. So, sorry bro, peace. <laughs> Yan, pasakaling makahuli pa tayo ulit ngayon ng mas malaki pa na hindi na sana makakawala. At hopefully makakahuli tayo mga kasima, maliliit, malalaki. Basta mailan natin ng isda, mag-i-enjoy tayo niyan. Okay, so umpisa na tayo mga kasima.
A few moments later.
First fish. First fish natin mga kasima. Dalagang bukid. Dalagang bukid. Yan. Ito no. First fish na Ed. Talakitok. <laughs> Ayos oh. Unang isda sa umaga. Okay, first fish ko yan oh. Dalagang bukid. Talakitok. Oh, nagkalaman na. Di na kami masisiro talaga.
So nag ano tayo, nagbe-bait and wait tayo mga kasima. Nandun yung ano natin, uh, floater natin banda ron. Tapos tayo naman maghahagis tayo ng ano, pangilalim habang nag-aantay kasi nakakaantok sa bait and wait. Kailangan may ginagawa ka rin. Okay. Unang hagis sa pailalim. Habang binabantayan natin yung floater natin doon, naghahagis tayo ng pangilalim. Baka may mahuli tayong mga malalaking isda.
Panty lang yung ano kuya.
Ha?
Panty lang yung ano yung.
Oh, pag ganun, pag ganun nga oh. Yung dati. Meron siyang pakanan pero bahagya. Ha? May huli? <laughs> Nawala yung floater. Kaya kidkirin ko lang to. Siguro. <laughs> Pumitik. Ayos. Second fish. Tribali bluefin. Oh. Oh, di ba? Oh, nakatatlo na kami. Okay. Papainan natin to mga kasima. Tapos sa uh, subukan natin sa gawing kanan. Nakailang hagis na ako dito sa gawing kaliwa. Wala. Nauubos yung pain, yung tinapay. Pero walang nahuhuli. Iisa lang yung nahuli natin na dalagang bukid. Uh, subukan naman natin sa kanan. Subukan ko dito sa kanan.
May strike? <clears throat> Dito naman tayo, oh. Sa malilim. Mm. Yan. Pwede tayong umupo. Ayun, oh. So, antabayanan lang natin mga kasima. Pag may mahuli tayo, tsaka lang natin i-on ulit yung camera natin. Eto mga kasima, nakahuli si Ed.
Dalawa huli. Dalawa.
Oh, nakadalawa oh.
Tatlo ba yata? Tatlo. <laughs> Tatlo.
Tatlo.
Tatlo. Oh.
Oo nga.
Tatlo.
Kaso, <laughs> tatlo oh.
Ay, parang tatalo, wala siya.
Grabe oh. Tatlo. Grabe. <laughs> Galing naman. <laughs> Woo. Ayos yan.
Lalaki oh. Wala yung ano.
Patay, buhol.
Bulbul ang puta. Sabi ayo.
Mga kasima, nakahuli na naman si Ed.
Ayo, ayo. Ayo, kinakain ng batalay. Ay, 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 batalay.
Oh, tatlo na naman yata.
Hindi, pati batalay huli.
Ay, pati batalay, huli.
Isa, sa yung isa. Yung laki ng batalay oh.
Eh. Ay, grabe oh. Oh, tatlo na naman.
Tatlo na naman. <laughs>
Tatlo na naman. Tapos, ang laking batalay oh. Needlefish. Hey. <laughs> Ed.
So,
Oh. Kidla.
tatluan lagi kasi map.
Tatluhan.
Huli.
Huli din. <laughs> Nakahuli din. So, ibig sabihin pwede. Pwede, nakatatlo eh. Yun sa'yo eh. <laughs> Nakahuli din tayo ng isa. Yun, one zero. <laughs> Ayan oh. Batalay. Hindi. Siliw. Tanga. <laughs> Tayo tayo dyan. Oh, malaki to.
Ano to? Malaki to. Alay natin. Ano kaya to? <laughs> Hindi na siliw to. <laughs> Huwag ka lang sasabit sa ano, buya. Ayun, sumama. Sumunod. Ano kaya to? Saan na yung bula-bula ko? Sinabit. Sinabit. Sinabit na. Ito tayo dyan. Sinabit. Ano kaya yun? Linubog na. Isa na. Yan, ito na. Makahuli tayo. Wala naman ng isa. Maliit lang. Yung mga pinakamaliit mo na dyan. Pinakamaliit. Nakahuli to, nakahuli. Okay, hagis natin yung ano, isa. Samantalahin. Diyan na naman yung dumadaan.
Ang dami sumusunod dyan, di ba? Kung batalay ng ano.
Ano, huli na Ed. Siliw. Iyan oh.
Oo. Oo, sila.
Huli na naman. Pangilan na yan, pito. Ba? Seven score. Seven. Seven two. Dalawa pa lang yung kay Kasima oh. Haha. Habol tayo dyan.
Natutusok na.
Tutusok na.
Nakahuli tayo. Isa na namang siliw. Ayun. Nakalima na. Ano, dalawa na naman ah. <laughs> Harvest talaga. Meron na naman. Isa. Ay, hey. Sinusundan ka ng batalay oh. Huli itong huling hinagis natin. Uy, natanggal. Natanggal nga. Wala. Kanina pa kasi pumipilantik eh. <laughs> Nawala oh. Ay. Meron. Meron, napagod lang. <laughs> Meron, huli. Ito mo, doon lang nadali oh. Sabi, sensitibo. Lised. Yun oh. <laughs> Sa akin may huli na rin din sa kabila. Ito, ito, may huli to. Wala na yung floater, lumubog na. Yun. Kakahagis lang to. Yun oh. Huli na naman. Oh, di ba? Ito yung mga nahuli namin, mga kasima oh. Ito. Meron pa dito. Ayan oh.
Ang nahuhuli na Ed, tag tatlo, dalawa. Ayan oh. Oh. Harvest na naman. <laughs> Ayan oh. Huwag kubli. May nahuli tayo. Ah. Meron to, may nahuling isa. Umupo na tayo dito mga kasima kasi mainit na naman. Nakahubad na na ulit tayo. <clears throat> Sobrang init. May huli. Ayan na, malapit na. Gumigiri ng kaliwa. Ayun o. Yun. One, mana, isa na naman. Ayun o. Ayun. Kita naman yan o. May huli na naman to oh. Tapos yung hinagis na Ed sa bandaron, may huli, oh, may huli na. <laughs> Kunin mo natin to. <laughs> Ayun oh. Oh. Yan ka muna. Samantalain natin habang mayroon. Diyan ka muna, magpain muna tayo. Nakahuli din bandaron si Ed. Yun sa kanya, nahuli niya oh. Oh. Nawala. Eh, meron oh, sumasama. Nandiyan oh. Ayun oh, huli ni Ed. Ahon. Iyan, dalawa. Talaga lang ha. Akala na. Ihagis ko na muna to mga kasima bago natin tanggalin yon. Nakaupo na lang tayo. Ah. Nainit na kasi. Mm. Ayan. Tapos ito naman. Ah.
One hour later.
Biglang nawala ang mga na isda nating siliw, mga kasima. Ah, inubos na lang namin yung pain namin. So ayan, ito yung mga nahuli. Ayan, nandyan sa kain. Ayan o. So habang hinihintay na lang namin yung last na pain namin doon, kung may kakagat. Although, mga ilang piraso pa natirang pain. Pero mainit na. Mainit na. Ilan lahat? twenty-four. Yung kahapon, twenty-eight. Apat na lang ah.
Ano pa tayo ng anim?
Kung makahuli lang yung tag-isang yan, di parehas na kahapon.
Ah.
Ilan pa ba yung pain natin? Ilang slice pa? Parang sarap maligo eh, no? <laughs> Andito sila sa gilid oh. Yan oh. Nag-i-splashan dyan oh. Yan kaya yon? Subukan ko ang kahuli tayo. Ayan oh. Tama yung sinabi ko, sa gilid lang. Nag-aagis tayo sa malayo, nandito pala sa gilid. Malamang dalagang bukid. Dalagang bukid siguro. Tama nga, hinala natin. Nagbublo na. Dala, ay, sinabit. Hoy. Oo. Dalagang bukid. Ayan oh. Nadagdagan pa tayo ng ano, dalawang isda. Isang dalagang bukid, isang siliw. So ito lahat ang mga nahuli namin. Ah. Ano? Isang timba. Ah, so okay mga kasima, dito na naman po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat muli sa inyong uh, walang sawang suporta at walang sawang panonood sa ating munting channel, Nelson Sagun Vlog. Fish on. Boss, ano masabi mo sa huli natin ngayon?
Harvest na naman kami.
Ayun.
Ayan, ganyan kada karami. Mga maliliit na isda. Hindi namin hinuhuli yan. Ano isda yun?
Rasa.
Ay, asa, ay, asa, asa. O, ayan, ang banak na. Andito na, oh, mga maliliit, ano.